Yung sa, yung sa akin, hindi ko kasi nadala. Iniwan ko ba?
Ito na naman guys. Nandito kami sa ano. Ito, naghihintay pa ng masakya, masakay na iba. Hmm. Gabing-gabi ng dami pang tao guys. Ayan.
Sukwit. Di, di ba ito sukwit, di ba?
Ha?
Sukwit Malia.
Oh!
Sukwit Malia ito yun.
Kita mo yan, ang laki ng ano. <laughs> Hindi, hindi na nagkasya. <laughs> Mm.
Ikaw nagsabi.
Ito oh. <laughs>
Mainit yung ano.
Ito yung aming.
Ang kalalab, ang kalalabasan mo nito, ano ka?
Sabi nila, wag daw bibili, pero kita mo naman, oh.
Hmm.
Mm, yan ang mga
Naupo ka dito tapos sabi mo, basaw sa, sa balasaw, balasaw sa awin, ganito, ganito.
balisawsawin.
Meron na po.